Hindi rin namimili ng ano.
Mak, pahingi ulam.
Ay.
Ay, kanin si mama mo.
Kain tayo, guys. Kain, kain.
Yeah!
Ala, nakailang subo na ako, tas kayo wala pa.
Ta, rice.
Mahal, dahan-dahan lang. Baka pumayat ka.
Mahal, nagle-lemon na nga ako eh, mas mainit na tubig.
Ngayon lang, ngayon lang ako makakatry.
Kain tayo, kain.
Si mama kasi lagi akong nasa bilang mataba.
Ta.
Masarap na.
Hmm, sarap.
Lutong bahala, no? Madalian.
Hindi.
Pahinga sauce, mahal, pahinga sauce.
Pagka nagmamadali kayo, huwag mo na muna igisa yung sibuyas.
Pahinga sauce.
Ipirito niya para madali.
Mabilis na.
Hmm, technique. Go.
Oo. Mas madali ang mga ganyan.
Ah, para mas ano mo ba?
Para na, para nasangkot siya na saka mo ilagay yung sibuyas.
Ah, opo, nasangkot siya na. Oo.
Para hindi siya malansa.
Mm-mm.
Mm, sarap. Ang lambot ng chicken.
Mm-mm. May pepper to, tita?
Oo. Tapos yung chicken, bago mo iprito, lagyan mo ng asin.
Mm-mm.
Para yung lasa niya, lumuhos hanggang loob.
Ito yung nahanap kong ano, di ba? Walang lasang ano talaga.
Oo, sarap.
Gagawin namin dito talaga, ano. Iaano namin sa suka tsaka na may asin. Hugasan.
Tingnan mo, walang lansa, no?
Mm-mm, ako.
Wala, ang sarap, ma.
Ganyan lang mga teknik ng madali ang luto.
Mm, daddy, ang sarap.
Mm.
Tita, may pahingi ako lemon mo.
Mm.
Daddy, ah.
Mm, sarap.
Pahingi ako is kalahating slice, tita.
Ayan, ito mo ito.
Mami, oh. Uy. Ta. Ta, mami, oh.
Ayaw kang kausapin.
Ayun na, oh, ka. Saya.
Ano ginagawa ni Ate?
Naghuhugas ng plato. Nagluluto, naghuhugas ng plato. <laughs>
Mamaya, lababo mo dati. Dito na.
Ano daw?
Lababo mo, andun na, nakabit na. Pakita mo nga.
Anong lababo?
Sa bahay.
Bakit kinuha mo na naman?
Yung stainless. Di ba pinaalam ko sa'yo yung bruha ka?
<laughs>
Pakita mo nga, mahal. Dali.
May pinalitan niyo po ng bago, tita, di ba?
Ha?
Pinalitan niyo ng bago.
Pinasimento na.
Tiles.
Okay.
Pakita mo nga, mahal.
Mm.
Ayun na, ayun na.
Wow, nakakabit na nga.
<laughs>
Masarap.
Ay. Napakainit dito.
Promise.
Hmm?
forty-eight, forty-eight, thirty-seven.
Hmm?
Opo.
Napakainit. Dahil nga doon na high blood ma at ano, high stroke.
Tubig. Kaya ikaw, J, R J. Mm. Magre-reunion. Tama na isang tagay, dalawang tagay lang.
Mm.
Matigas din ulo niya, tita eh.
Aba, mahirap, mainit.
Kaya, kaya may mga bartek ano ma.
Puro tubig lang kami dito, ma.
Aba, mahirap, mainit. Tapos iinom ka.
Mm.
Si Papa, bawalan mo rin Jay.
Tapos kakain ka ng baboy.
Mga baboy.
Ay, nako.
Ang sarap magkamay.
Mahirap yung ano, yung sa panahon kasi ngayon, sa panahon mag-iinom ka.
Hmm? Oo, ano yun mo?
Mm.
Tapos, pulutan pa.
Mga pulutan pang high blood din.
Yung ano, nag, nag-viral sa Facebook eh.
Yung ano po?
Yung nag-ano, yung nag, uminom ng, ano ba yung ano, yung, ano ba yung kinain nila, yung ininom nila, yung, hindi, yung, yung parang alak
Tuba?
Ay, oo, yung bantog.
ba?
Ay, ano, banog. Ano na yung, ano na yon, yung alak na yon, lambanog.
Hindi lang banog. Hindi.
Lambanog yun.
Uminom sila tapos eh, ay wala, hindi na makaano, hindi na makahinga.
Tuba nga yata yun, tita. Hindi ba tuba?
Hindi, ito ba?
Lambanog.
Parang Red Horse yun eh.
Parang Red Horse? Eh baka tita ano?
Cobra.
Ah, Cobra?
Mm-mm.
Hmm?
Hmm, ay oo, delikado yun.
Cobra, uminom, uminom siya ng cobra tapos ang init-init pa.
Mm. Na-stroke.
Alam mo, nagkokobra ko, ma. Ano yun? Energy drink yun, hindi yun alak.
Pero hindi siya maganda.
Nakakapalpitate yun, nakakapalpitate.
Hindi ko na inulit, tita, nung nakainom ako noon sa school. Saka yung kaklase ko eh.
Pag uminom ka ng alak, tapos agbalot ka, tapos nagkobra ka, mamamatay ka. Kasi,
Ay,
Makikita mo yung dito ko, tita.
ba't ano, a- ano effect ng cobra?
Gumagano.
Bakit parang ano?
energy, ano yun?
Mataas yung ano ng...
Sugar.
Hindi lang sugar.
Napa, ano yun, me? Parang soft drinks na matamis.
Pang... Bibigyan ka niya ng energy, pero yung energy niya,
Hyper, nakaka-hyper pala. Kasi sobrang tamis, ma.
tsaka hindi maganda sa kidney. Kaya nga sila...
Si R J, nung nag-i-sting ako dati, kasi pero hindi naman ako mahilig sa sting, di ba?
Mm.
Pero pag uminom ako ng sting dati, nagagalit si R J kasi, ba't ka uminom ng sting?
Mm.
Masarap kasi lasa ng sting, matamis na ano, yung parang Pepsi na matamis.
Mm.
Si Mika ang mahilig sa sting, ma.
Ay.
Anong sting?
Yun yun, parang cobra, pero hindi cobra.
Nag-O J T kami, tita, doon sa Palayan. Nag-caregiver kami.
Na-open ko yung bag. Hala!
Malamig, malamig yan.
Tatlong Mountain Dew.
Oo, malamig dito.
Ay! Ate, hindi ko naman sasabihin kay Ate Maa, magagalit siya.
Sana all balita, sana all.
Hmm? Di ah, sabihin ko.
Bumili, kuha ka pa dun. Oh, magulo. Gusto mo pa?
Ito.
Sarap kumain.
Mm, ang sarap na.
Nagki-clearance pa sila Mika eh.
Kaya niyang umubos ng ano, tatlong Mountain Dew.
Ah.
Clearance pa sila Mika.
Nag?
Pinuntahan siya. Nagki-clearance sila, clearance.
Ah.
Pinuntahan siya ni Ana dito kanina, yung best friend niya.
Ano sabi mo? Nasa palayan?
Oo, kako. Sa Tuesday pa kako, babalik.
Nagpapapirma sila.
Mm. Si nanay, umiiyak eh.
Bakit?
R J, pag nagpunta daw pala kayo dun sa palayan, si Mama ipakausap mo.
Pag nagpunta naman kayo sa Palayan, ihilahin mo naman si nanay dun sa malalayong Marites at kausap naman sa akin.
Ayoko ang kausap si Dad.
Ando kasi si Mayora no ma, nung nagpunta kami.
Bina, baka bantay sarado niya si nanay.
Hilahin mo si nanay sa kalsada, gano'n.
Kaya mahal siguro hindi mo na rin ako tinawagan, ano?
Nagpupunta sila ng Tarlac eh, ni nanay. Inaayos daw yung, pe- yung may kuha daw si nanay pera sa senior.
one hundred thousand. Totoo kaya yun?
Kasama niya si,
Sino kasama niya?
Ay!
si ano,
Ay, pwede naman natin yan.
Hmm. Ikakat mo lang, ma. Record.